Hi. Si Malakas at si Mas Malakas. Ah, how was the feeling? Ah.
Nindot daw kay nindot.
Ha?
Nindot.
Gawa yun. Nagtawas na to.
What man?
Lamay ahas! May ahas oh! Uy! Alat na ko kayo! Uy, awa! Tanawa gali!
Ihulog ti karon.
Para wala man bumubukol, uy. Sakit, sakit. Maayong adlaw kanyang tanan. Ngayong araw na to, ipapasyal natin si Reggie, si Mister Chinito sa Sagpulon Falls kung saan unahan lang po ng Hinaguan Nature Park. At kung makikita nyo nga po ito mamaya, marami na po ako napuntang mga kaibigan dito. Sinama ko po sila ipasyal dito kasi ito sa, sa pinakamagandang tanawin dito na pinagmamalaki namin dito sa Misamis Oriental. At dito lang naman sa may susunod namin na um, barrio ay at ito, barangay, ang aming barangay, tapos San Isidro na ulit. Okay? Siya po ang Sagpulon Falls located here at Barangay San Isidro, Misamis Oriental, and we're going to explore Misamis Oriental with Mister Chinito. At ito na nga, papunta tayo doon sa may pinakamataas na falls dito at dadaan tayo ng hanging bridge na kung saan takot nga si Chinito Boy na ano, mag-alog-alog ang ating tulay kasi mamaya mm, maalog din ang kanyang jet lag. Charot lang. So ayan na guys, i-enjoy nyo lang ang, oh, ang yabang-yabang niya, oh. I-enjoy nyo lang ang panonood ng video na to kasi pag nakita nyo to sa may unahan, napakaganda talaga ng tanawin at talaga namang very relaxing talaga tong place na to. Napakalamig talaga at grabe. Guys, this is one of a kind na pag pumunta kayo dito, pasyalan nyo po talaga to kasi napakaganda talaga. Pag pumunta kayo dito sa Hinaguan Park, eh, Hinaguan Farm namin, unahan lang po ito. Mga, siguro mga five to ten minutes lang na biyahe. And ayun, may mag-trekking lang na mga five, three to five minutes lang din na walking dyan sa ating kuan, ating pupuntahan bago makarating ng falls. So ayan, i-enjoy na lang natin ang ating paglalakbay habang may nakita kaming ahas na hindi namin alam kung patay ba o hindi kasi hindi naman siya umaatake, guys. But anyway, ayan, naglalakad na po kami at ako nga po ang taga-video ni Mister Chinito. Ayan, natatakot sila at tinakot namin si Uyong. Ayan, natakot si Uyong. Ah, takot pala yung mukhang palaka sa ahas, no? Charot lang. So ayan, naglalakad kami na naglalakad, nakakapagod talaga, guys. At syempre, dalawang kamera po ang hawak ko dyan kasi yung kay Chinito at saka ito namang sa akin, hawak ko rin para makapag-video naman ako sa akin. So ayun, ganun lang kasimple talaga, guys. Ang hirap-hirap talaga magka, maging vlogger, ang hirap maging content creator and you don't have your own um, cameraman. At syempre, kung tinutulungan ko rin yung si Chinito, wala naman din siyang taga-video. Sabi ko, okay, ako na mag-video for you kasi meron din siyang video or meron din siyang vlog at namangha na nga nakita na niya yung falls na napakataas. Medyo malayo pa kami pero nakita na niya yung falls. So ayun na nga guys, to be continued, napakahirap talaga mag-content creator. Pag mga kaibigan mo is mga content creator at mga vlogger din. Mas jigjag oh. Imbis na siyang uutusan ko, nagvi-video din siya ng sa kanya. Kaya minsan guys, nagnanakaw lang talaga ako, nakikihingi lang ako or nakiki-airdrop na lang ako ng mga videos na galing din sa kuan lang ni Inday Katok, kung sino man mo naka-iPhone kasi pasa-pasa na lang. Kita niya naman ang haggard ko, di ba? Ako na may bit-bit ng bag ko para sa aming bayaran sa entrance at sila naman, ayan. Kasi nag si Chinito kasi nag-aano din kasi siya, nautot ako. Uh, nag, nagpapa-video uh, siya sa akin kasi nga pa, oh, sino mang magvi-video sa kanya. So I do the honor naman talaga. So ayan, ganyan ako ka-plastic, di ba? So ayan na, pagod na pagod na po yung itsura ko dyan, haggard na haggard na po yung itsura ko dyan. Oh, kita niyo naman, di ba? Ay, nako. Ang hirap-hirap talaga. Kaya shout out sa lahat ng mga ano dyan, sa mga content creator na talaga namang kudos sa inyo na kung saan ang layo ng nararating ninyo. I know kung gaano kahirap. Ito nga, walang kwenta yung vlog ko, walang kwenta yung pag-e-edit ko. Ang hirap na hirap na nga ako, tinatamad na nga ako. How much more yung mga nagbo-voice over ng grabe maayos at syempre nag-e-edit ng makagandang mga transition ng mga video. Ako nga walang kwenta, tingnan mo naman, di ba? Pero anyway, ang ganda-ganda po talaga ng tanawin at i-enjoy nyo po itong video na to kasi grabe, marerelax kayo talaga guys. At ang video na to, makikita nyo po dito, kami lang po magkakasama, wala po si Kano kasi um, nagpapahinga po siya, tapos minessage ko po siya kung kamusta na yung kalagayan ng ulo niya. Hindi pa po siya nagre-reply. At alam niyo po guys, after po niyan guys, habang nandyan naliligo kami, dumating po siya guys. Ayan, kakagising lang daw niya at meron siyang kinuhang pera para bayarin sa ospital ng ate niya. At sana nga lumabas na yung ate niya at mag-fast yung kanyang recovery. So ayan na, nakita na ni Reggie ang ating napakagandang tanawin. Ayan, susunod po si Kano dyan pero next video na po yun guys. Okay, abangan niyo po ating video kung bakit at paano siya sumunod at ano ang mga kaganapan. But anyway, enjoy na po to kasi napaganda talaga. At first time kong makita tong pool na to ganito kalinis at bago yung um, color ng pintura. Dati na yung malinis pero iba yung color ng pintura, napaka-blue, talagang bagong-bago. So pagdating namin dito, marami din po ang mga guest na pumunta at mga nag tag nito, um, nagbanding-banding at syempre marami mga guest dito na namasyal din. O hindi lang kami ang pumupunta dito. Marami po na pumunta dyan guys. This is uh, one of the very beautiful hidden nature here in Misamis Oriental. Ang ganda, no? May mga estudyante dyan guys na mga hindi nagpaalam kaya natakot siya sa akin. So ayan na nga si Mister Chinito, binibideo ko po siya sa vlog niya. So dalawa pong hawak kong video. So ganun lang yun guys. Gamit-gamit lang tayo guys. Binibideo ko siya sa kanyang cellphone. Binibideo ko rin siya sa cellphone ko para may magawa. So enjoy po the rest of the video. Thank you so much for watching guys. Pagod na pagod po. Grabe. Kapoy na kapoy daw talaga siya. Sabi niya, kapoy talaga. At hindi niya alam, ako rin kapoy na kapoy. Kamusta naman ako, di ba?
Oh, 'di ba? Sino ang mas kapoy? Dalawa pang hinahawakan kong kamera habang naglalakad kami. Lagot ka sa akin mamaya, Chinito. Pinagod mo ang katawang lupa ko. Pwes mamaya papagurin ko rin ang iyong chururot. Bye-bye guys! Enjoy watching! Ah, shit! Oh. Dada ka dito. Ang ganda oh. Ang ganda naman ng view dito. Oh, di ba? Point five. Wait lang, wala pa tayong picture. Pa porma-porma sa diya. Wait lang ah. Hi! Si Malakas at si Mas Malakas. Ah, how's the feeling? Ah.
Nindot daw kay nindot.
Ha?
Nindot.
Ah. Yawa, yawa. Nagtawas na to. So, maliligo na po kami guys. Bye-bye. Hi! Say hi mga bahog bilat. Wala mo nang head. Next year pa na i-upload. Ayan, sa mga parents sila, hindi po sila nagpaalam. Mga cutting classes po sila. Ayan po sila. Uh, kasama ka mo? Kasama mo, Dane? Ay, magkaaway po sila. Saint Benilde po sila kani Ateneo. Te, eh ko pansit te be. Pakinangon mo, kanara mo sa video. Sila mga to, pansit oh, mga wa mo ha. Ala, mas lami daw lang spaghetti. Pwede otin na lang ana naka-jersey. Ah, agate utin si pangita gyapon di ay. So nangaligo na po ang mga karpa, tara oh. Ah, ay grabe, busog na busog. Ay, may nalunod, bloated. Cellphone mo, ay, wala, wag magtulakan ha, kang mga cellphone, malam mo.
Tugnaw man day.
Ang lamig no. <laughs> Nagulat ka no.
Tugnaw oy. Ginaw.
Ah, na ay, culture shock ka no. Ah, culture shock. Bo, ang lamig no. Ano mas malamig yung feelings mo yan?
Yung feeling. Chay!
Parang gusto kong tumalon.
Chay! Ulan na. Tugnaw. Kaligo uyong.
Supportive? Ah, nagdududa na ako sa inyo. Andun yung tao, oh. Ba't mo binibidyoan si Reggie?
Wala lang.
Ay, natusan ka. Ah, ay, ay. Parang gusto ko magpakalunod. Ah.
Uy.
Smile sa diri be. One. Aja raka.
Ano?
Ha?
Lumsi de, lumsi.
Help!
Lumsi de.
Ha?
Lumsi.
Hoy, Inday!
Inday!
Hala si Inday, baga kay Gnaong.
Ako tayo puto pa bakasyon be.
Hala, Inday! Hala, ni takot! Mga buhutan mo, pareha niya.
Ha?
Lami nga ng spaghetti.
Grabe kay kaday.
Salamat kaayo.
Grabe kasi Inday.
God bless. Hindi ma. Kunya na nag-coke ha. Kunya mo coke? Coke? Ino na ko.
Ha?
Ino na ko ni.
<laughs> Uy, abusas.
Kaon ta, day.
Di ipainom sa imo. Halo.
Lami kaayo spaghetti.
Ikaw ra gyud ay.
Pwede malibang kay dane.
I-rate daw ang lasa.
I-rate.
I-rate na ako. Lami ka ng spaghetti.
Uy, lami sa Jake.
Gani. Lamang gipangatag.
Oh, lami na.
Lami ang spaghetti.
Lami no? Uy, lami yung spaghetti, uy.
Lami kay day. Kaon ka, day.
Naunta pa.
Lami lagi. Lami.
Kamusta ang pinangayo?
Brenda, Brenda pati.
Lami kaayo.
Tikman, subuan mo si Reggie.
Rate the red.
Kumakain ka spaghetti?
Ano ba? Magkano ba?
Sige na, busog kay ko. Ah, kalibangan sa nakikita mo siya. Ay, lagi na luspan ba ba?
Hala. Ah.
Di ba?
Ano kayo na?
Lami gani.
Lami. Lami lang spaghetti. Taga-Taguluan mo, no? Lagi.
Hi, boys!
Ay! Ayaw! Yawa! Yawa kasing! Namula! Yawa kasing!
Come, baby, come, baby, come. Dito. Awin mo lalom. Sa daw kasi lang kuha mo rin ka ng universe. Ano ni? Ang ganda ng ano nila na pool. Anong color to, no? Hindi kasi parang ang universe, parang ano. Ito nga na na na.
Pwede doon?
Dito gali, oh, dito. Wee! Ay, pa. Hey! What you mean? Watch me, nene. <laughs> Sarap yung ka-like, Miley. <laughs>
Bye.
Inday ni kuan na po.
Day, sige nagpangay sa lagi sa kuan day.
Ako mga friendship.
Dito kay nangay ka sa pagkaon dinhi kay Muni.
Mga friendship.
Hi.
Pailaila. Pangalan.
Ay daw.
James.
Ang dako kayong lawas ha.
Imo.
Trevor.
Rebor.
Ariel.
Si Mashma.
Sige, panghalas mo.
Uy, basta di mo.
Pasin lang.
Uy, naman ka.
Bitaw.
Amo ra man gipangutanan dapat sila post.
Pasig na nilipod mo.
Ha?
Tanabi ma. Consistent lang imo. Ay! Dapat consistent imo. Tansik.
Lamig. Pudupod mo. Kubag.
Lalim.
Lalim.
Oh.
Sige, ito kara raw.
Tala?
One, uh, Bikas.
Are.
Hmm, mababaw ran.
Eh! Eh! Hala pa. Hala. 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 Partida, di ba nakakarinig yan ah? Hala pa, hala. Hala. Patutuyan na siya, patutuyan. Hala, hala, hala. La, sige, isa pa, isa pa, isa pa. Ako na babasa sa gago, ako na. Di, di ba ba, gusto nila isa, kamu gali. Hala, pak, pak, payut. Hala. <laughs>
Hoy! Unya ra ba uli kay ganahan diri.
Oh, wala. Smile, smile na. Tira ka no.
Sit na sit. Sit.
Diyan lang. Eh.
Hoy.